Chung Su Ku B one. Ang ibig sabihin nito ay di ko rin alam. Basta nakita ko si Ratatouille may slash. <laughs> Marami siyang laman at talaga namang kaaya-aya siyang tikman. Wag naman, baka mag last day tayo niyan. Nagtesting tayo sa ilalim na sulok ng ating lababo at eto na nga, marami siyang biktima dito. Iba't ibang uri ng elemento. Tumihaya na si Trudis na ipis. Pati mga nagja-jogging na langgam na nagmukbang. Dahil tag-ulan na, aagapan natin na mukbangin ang wiring natin ni Ratatouille. Dito nga'y kumuha na ako ng net bag at gagawin ko itong pinaka-holder niya o lalagyan niya sa ilalim. Gugupitin ko lang ang kanto na ito, parang ganto. At nabili ko nga pala ang item na ito. Lagay ko na lang sa comment section, bahala na kayo. Make sure na ilalayo nyo rin ito sa mga bata dahil talagang kaaya-aya siyang tikman. Kung makikita nyo lang ito ng personal, para siyang puto seko. Pero pag tinikman mo to, talagang last day mo na talaga. Para kang nag-endo talaga sa lupa. Papunta ka na at aapir ka na kay San Pedro.
Game po tayo naman, nag-roll na tayo eh.
Nag-iwan ako dito sa sulok dahil may nakita akong stowaway na ratatouille. Sinakto ko sa wire. Ganto ang size niya. Ito ang sampung piso at ito naman mukha siyang puto seko. At talaga naman may crystal-crystal pa na talaga namang kakamayin mo at titikman mo. Last day mo na talaga sa earth pag ginawa mo ito. Hindi kasi umuubra yung paminta at mothballs o ano ba yun? Yag balls. Kaya ito gagamitin natin. Dahil dito madalas dumadaan ang daga, kaya dito natin ilalagayan para maamoy nila. At eto na nga ang kanilang mukbangin. Ang amoy nito ay parang kahawig siya ng alkampor. Panay na nga ang mura ni Jim habang nilalagay niya ang tie strap dahil kakaiba daw talaga ang amoy nito. Ang amoy niya ay parang nanununtok at talagang itataboy ka, ilalayo mo talaga ang sarili mo sa aroma. At dahil nakita kong tumihaya si Trudis na ipis nung ating itesting para sa akin, alright, ang product na ito. Nasa comment section ang link.